Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Kauna-unahang isang libong kabataan, makikinabang sa Iskolar ni Rizal.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Pormal nang inilunsad ang programang pang-edukasyon ng pamahalaang lungsod ng Calamba, na isinulong ni Mayor Ross Rizal, noong ito'y ikalawang ama pa lang ng lungsod. Matapos mapagtibay ng kasalukuyang Sangguniang Panglungsod sa ilalim ng pangunguna ni Vice Mayor Attorney Totie Lazaro, at sa komite na pinangunguluhan ni Konsehal Dyan Espiridion, ganap na isang ordinansa ang nasabing programa ng pamahalaang lungsod, na pinangalanang Iskolar ni Rizal. Ayon kay Mayor Rizal, mas marapat na gawin isang ordinansa ang nasabing programa upang ito'y manatiling tuloy-tuloy, at kahit magpalit ng administrasyon, ay masisigurong may hahatid ang tulong sa mga kabataang nais magsipag-aral sa kolehiyo.
Ito pong araw na ito ay isang makasaysayan. Bakit makasaysayan? Dahil kanina nabanggit ni Sir Jose, eh nung pangalawang punong lungsod pa ang ating punong lungsod, ay pinapangarap niya na na mabigyan ng scholarship grants ang ating mga kabataan. And this morning, ang pangarap na yan ay magiging realidad. At upang magkaroon ng buhay ang pangarap na yan, ang Sangguniang Panlungsod na binubuo po ng labing apat nating konsehal ay sinuportahan ang pangarap ng ating punong lungsod, Mayor Ross Rizal. Kaya noong November twenty-nine, twenty twenty-three, ang Sangguniang Panlungsod ay nagpasa po ng isang ordinansa na may bilang seven nine seven na nag-institutionalize ng Iskolar ni Rizal Program, na kung saan ang isang libong mag-aaral na kabataang Calambeño ay makakatanggap po at magkakaroon ng pagkakataon na mabigyan ng financial or educational assistance mula po sa ating pamahalaang lungsod ng Calamba.
Idinagdag pa nito na bagamat mayroon ng City College ang lungsod, hindi pa din sapat ang bilang ng mga kurso upang maibigay sa mga ninanais ng mga kabataan. Ang nasabing educational assistance na Iskolar ni Rizal ay naglalayong matulungan ang mga magulang ng mga estudyante na makabawas sa gastos sa pagpapaaral kada semestre.
Magandang araw po, Konsehal Kat.
Bilang kayo po yung co-chairman ng ordinansang ito, gaano kahalaga na may ganitong uri ng ordinansa na mag-aalaga sa kapakanan ng mga kabataan sa ganitong scholarship program?
Okay, so una po, napakahalaga ano, at napakasaya namin dahil po naipasa na natin ito sa isang ordinansa. Ano po, syempre po sa pangunguna ng ating chairman ng education ni Konsehala Diane Espiridion, ano po, at ganoon din po ang chairman ng G A D, ano, nakatulong natin si Konsehala Lian Aldabe, ano po. Actually po, itong Scholar ni Rizal ay program pa ni V M. Nung V M pa si Mayor Ross Rizal, ano, Scholar ni Rizal, na ako din po yung nag-head, isa sa nag-head. Kaya ngayon po ang kaibahan, ito po ay na-institutionalize, ibig sabihin, for the years to come, sigurado na tuloy-tuloy po itong programang ito na makakatulong sa mga estudyante nating Calambeño.
Ano po yung message niyo sa ating mga kabataan?
Sa ating po mga kabataan, siguro po ang akin laging sinasabi, yung buong-buong suporta po ng ating city government ay ibinibigay po namin sa inyo, ano po, dahil yun po ang gusto namin, yung mga gusto nyo ay maabot ninyo. Pero syempre po inaasahan namin na sa inyo pong pagsusumikap din, ano po, kaya po matutupad nyo inyong mga pangarap sa buhay. Pero nandito po ang buong city government at lagi nakasuporta sa inyo.
Naglaan ang pamahalaang lungsod ng halagang limang libong piso bawat mag-aaral kada semestre, hanggang makatapos ng apat na taong kurso. Bukod sa financial assistance, may iba pang kasamang tulong na matatanggap ang mga nasabing iskolar ni Rizal. Meron din handog ang pamahalaang lungsod na financial assistance para naman sa mga kabataang kukuha ng kursong agrikultura, kung saan dalawampu't limang libong piso kada semestre naman ang ibibigay na tulong sa bawat iskolar.
Magandang ah, tanghali, Mayor. Okay. Mayor, isang ma- isa sa magandang ah, plano nyo is yung ah, sco- agri-scholar. Sa makabagong panahon at ang ating kabataan ay hindi na yata nagkakaroon ng ah, ah, ng hilig sa pagtatanim. Sa tingin niyo po, itong programang to ay makakahimok ng ating kabataan na bumalik sa pagsasaka?
Opo, at, ah, ito naman po ay talagang pinag-aralan din po natin at, ah, nakita rin po namin na mayroon naman po talagang mga kabataan po natin na, ah, kumukuha ng mga kurso at, ah, inclined po sa mga agricultural related courses at, ah, sa kasalukuyang panahon po talagang kailangang-kailangan po natin yang mga mga, ah, kababayan po nating kabataan na nag-aaral ng kolehiyo na maging bahagi ng ating paghahanda para po sa tinatawag nating, ah, pagpili ng mga ma- mga bago at mga bata po nating mga magsasaka o farmers na siya naman po magiging katulong po natin para maisiguro naman po na sa mga darating na panahon ang Tinatawag po nating sektor ng agrikultura kung saan pagkain, no, ay para sa ating lahat ay naandyan pa rin po at uh, patuloy na tutulong para maisiguro na ang ating uh, mga kailangan, mga basic needs, pagkain ay nanggagaling sa agrikultura ay maibibigay po sa atin sa pamamagitan ng mga kabataang ito na binibigyan natin ng pagkakataon makapag-aral uh, ng kanilang uh, kursong agrikultural para sa napakagandang layunin po nito, no? Agri pagpapatuloy ng tinatawag nating food security, agricultural productivity, sapagkat uh, kailangan po natin yun. At uh, dapat po sa, sa pag-unlad, eh, kasama po natin, hindi dapat kalimutan yung sektor na yan. Sa
Samantalang, inanunsyo ni Mayor Ross Rizal na tuloy pa din ang tulong ng pamahalaang lungsod na ibibigay sa lahat ng mga mag-aaral sa pampublikong paaralan kung saan makakatanggap ang mga ito ng libreng gamit pang-eskwela pati na din mga uniporme. Ayon sa alkalde, malaki ang inilalaan ng pamahalaang lungsod na pondo para sa ikabubuti at ikauunlad ng bawat kabataan. Dahil aniya, katulad ng sinabi ng pambansang bayani na si Gat Doctor Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.